Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, i-share ko po sa inyo ang aming napasyalan noong nasa Pilipinas ako na napakagandang lugar sa Rizal. Ito po ay sa Mangantila, Baras, Rizal. So ipakita ko po sa inyo ang video na aking pinuntahan doon na napakaganda pong lugar. So alam ko mag-i-enjoy po kayo at sana kung malapit po kayo sa lugar na yon, puntahan nyo na. So yun guys, sana mag-enjoy kayo sa aking video ito at sa hindi pa po nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, pakilambing na naglalambing po ako, paki-like and share na rin po na aking video and subscribe and paki-click na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong video. Sana'y mag-enjoy po kayo.
So, ayan guys, ito na yung Mangantila, Baras, Rizal guys.
Ba't nga walang Kakanta kami eh.
Ayan, ang ganda ng view, nakaka-relax sobra. So, mag-enjoy kayo dito pag pumunta kayo dito guys. At saka, nakaka-relax talaga siya, sobra mahangin. Lalo na kapag mga gantong oras yung pahapon siya guys, hindi na kasi siya masyadong mainit. Kaya ayun, enjoy sa panonood guys. Ayan. Ito yung may kainan siya, oh, ayan. May mga garden. Marami siyang ano, oh, pwede kang mag-picture-picture dito. Ito pala yung kainan, no.
Anong pagkain dito?
So, kain muna kami guys. Mamaya ulit kami mag-iikot.
May halo-halo?
Meron ka.
Pwede po rito? Apat.
Chop, mas mahal pa yung
Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Ayan, for today's video, andito kami sa Mangantila, Baras, Rizal.
Mangantil. Ginataang puso ng saging. Loko. Gising-gising. Anong gising-gising?
<laughs> Ang kukulayan ko lang naman ito, oh.
Yung gilid lang ta.
Oo, yung paano magtimpla nun?
Pahalo mo lang ta. Pero konti lang kasi konti lang yung gagamitin mo.
Dito lang, oh, ito lang.
Konti lang kasi yung gagamitin mo.
Gilid lang. Konti lang yon.
Oo, ta. Kung gaano lang kadami yung kaya, yun lang.
Kung pantay.
Pantay lang sila, yung puti tsaka yung...
Oo. Anong kulay yun ganito?
Ano yung kinuha mo? Coco brown? Coco brown.
Sigurado ka, Coco Brown yun?
Oo, hindi. Choco brown.
Ah, choco brown.
Choco Brown ba to? Yung kinulay sa akin?
Mm. Mm.
Coco ata. Coco brown? Coco.
Coco brown sabi nung babae kanina.
Choco brown. Walang hangin dyan.
Pag ako ibabasa ito, ibabasa ko. Nakaganon ako.
Green.
Mura lang pala. 20.
Nang?
12 na lang lang.
Gusto mo?
Ah, ano na. May 1.5 na nga tayo. Pwede ba 1.5 tayo?
Saan yan sa trabaho?
Okay ko rin ako yung sinasabihin ko.
Alin?
Yan.
Inayos nga ako yung bumabiyahe nga rito. Babiyahe nga ito bukas dito, pamilya Tanay.
Ah.
Nang tayong dalawa, ito yung binili mo. Hindi pa siya ganito kamahal. Mas nagmahal na siya ngayon.
Yung mga nagbablog rito na, dito, pag binibidyoan tong paligid na to, nagta-thousand viewers. Oo.
Video mo nga.
Mamaya na, pag gabi. Gabi yung maganda.
Sinigang sa pakwan.
May pang-video ko sa aking YouTube. Alam mo yung aso na nakita natin sa SM?
Oo.
Binidyo ko. 5,000 na, mag 6K na yung views sa YouTube.
Hmm.
Oo.
Baka si Riley B sumikat. I-video mo rin si Riley.
Kaya nga sabi ko sa'yo, video mo si Riley eh. Gandahan mo yung video.
Si Riley sumikat.
Nakita ko lang yun sa SM. SM MOA.
Yung puti, tita.
Yung nakasakay sa sasakyan.
Tama, tita. Bobby, baka sumikat si Riley, maperahan natin. Puro na lang tayong piniperahan ni Riley. Grabe naman kami.
Kaya ako nagpilap sa mga nila sa pagpaaral niya.
Si Riley maganda isama rito.
Habulin niya yung mga ibon.
Pwede rito si Riley.
Wala, kinain na ng ibon yung pagkain nila.
Ganyan sila kumain.
Anak ni Ata.
Sarap kaya buhay ng ibon.
Gusto ko maging ibon.
Lipad-lipad lang, di natatraffic. Ano ma? Mag-ibon na lang tayo ma. Si mama, ibon yan, Maya yan eh. Di ba ma? Ba't ba nabansag sa'yo? May ang layo-layo ng Redempa.
Kaya nga ako naging May eh, Maya.
Dahil nga doon.
Ang maya tawag sa'yo?
Oo.
Maliit siya tito eh.
Nahulog kasi ako sa pilapil.
Oo?
Oo, may tubigan kami noon. Nakita mo yung araduhan na yon?
Oo.
Ma.
Tubigan yun, ang laki noon.
Ma.
Maliit pa ako, ang cute-cute ko daw noon. Yung buhok ko'y laging nakaipit ng dalawa. Ay, tuwan-tuwa sa akin yung mga pamangkin ni Daddy.
Mm.
Inutusan ako na bugawin ko yung Maya. Ginanong ko yung ano, yung pang ano, pag ginalaw mo yun, lahat gagalaw yun.
Oo.
Ngayon, pag ganon ko, nahulog ako dun sa ano, punong-puno daw ako ng ano, ng burak.
Burak ta.
Tapos eh, hindi ako nila mahanap. Naku, nawala na, naku, nawala na yung batang maliit. Sabi daw nung, sabi ni ate, yung pinsan ko nasa ano, Italy, Ate Francie yun.
Oo.
Paborito ako nun yung nag-alaga sa akin. Tapos yun, nung kinuha ako, eh lagi akong nandun, gustong-gusto ko magbubugaw ng Maya. Tawag sa akin nila yung Maya. Yan, magbubugaw na naman yan si Maya ng Maya.
Kaya naging May.
Kaya ako si ate nagtawag sa akin, May.
Sino May? Sino ate?
Ate Celine.
Ah? Anong tawag sa'yo dati? Nung hindi pa May.
Maya.
Nung hindi pa May.
Redem.
Redem.
Redem ang nickname ko.
Kaya pala John Red.
Pangit.
Kaya dati talaga nagtataka ako, bakit John Red? Akala ko Tantunan yung pangalan. May. Redem pa pala. Doon ko lang nakita sa birth certificate niya.
Redem. Kaya John Red.
Ay, babi tao na ako. Nandiyan na yung birth certificate ko eh.
Yung John kasi, kinuha ko yun sa Bible, yung verse. Yan.
John, matigas ulo eh.
Tapos yung red sa akin.
Masikip ang lamesa natin, hindi ka marunong pumili ng taste ng lamesa.
So ito guys, kain muna kami at mamaya uli kami mamasyal kasi gutom na kami guys. Para pagmasyal namin, pagtapos namin uwi ng bahay. Kaya ito, kain tayo!
Yo. Ito, kalamansi. Masarap talaga ng kalamansi. Parang medyo
Sarap ng dinuguan.
Masarap ang gulay.
Tikman mo, bulang lang.
Yung bulang lang naalala ko.
Tikman mo dali, may kalabasa o may kalabasa, may ano, kamote.
Oo nga. Na kailangan maubos yan ha, kasi babayaran dito yung tira eh. Ano yung Aldi?
Hindi.
Okay.
Pansit na.
Kumain ka dyan ng gulay.
Oo nga.
Kaya ka tumikid eh.
Dapat sinama natin si Piday.
Mas masarap yan. Sabi ko sa'yo. Mas masarap to kung may shrimp.
Tapos sa akin mo pa angkasin.
Tatlo.
Tatlo kayo nila dito.
Sikip naman. Ito pa lang, makakainat na. Lagi ako kinukuha ng dito sa ulo.
Mama pa lang dito na yung kapit dito.
At doon ba ako nakapit? Hindi naman.
Ito yung dinuguan. Ganito yung timpla ng dinuguan.
Masarap.
Oo.
Sabi ko na sa'yo eh. Sabi ko sa'yo matagal na eh. Marunong si Tito ng motor.
Hindi niya kasi sinabi sa akin. Sabi niya eh, takot siya. Mag-angkas, hindi siya sinabi. Ay, motor kami nung pumunta ng Pasig.
Kasi nag-traffic pa kaya.
Saglit lang sana.
Grabe dun pa. Lalo pag ano po, 7 a.m., 6 p.m., traffic.
Ang beses kumuha kami ni Casey ng order dun sa Pasig eh.
Grabe yung traffic.
Pasok ako ng Eskinita, dun na ako tumuloy-tuloy.
Nakamotor na kami dito, pero na-traffic pa.
Hindi na ako nag-highway. Sabi ng traffic dun para sa Rosario.
Oh, di tayo umabot ng Rosario na?
Yung sa may tulay.
Umabot yung Rosario. Ay, oo ano.
Mm.
Pero may shortcut sa Floodway yung Pasig eh.
Mm. Bumalik tayo dun, di ba?
Pinalitan niyo yung soft drinks?
Mm. Right.
Straight pa.
Bakit?
Para di maasim.
Ang pagod tayo. Hindi ka rin nakain ng gulay. Ako lang kumain ng gulay.
<laughs> Apat nga itong San Mig.
Hindi, pansit. Ang dami no.
Mm. Kanin pa.
Dito lang ako kumain ng marami.
Ha?
Dito lang ako nakakain ng marami. Sa bahay di ako makakain ng marami. Kasi nga, lagi karne.
Ah, gusto mo pala gulay? Tikman mo pansit.
Sinubuan mo nga. Huli ko yung pansit. Ang harap niya yan. Dinuguan.
Hi guys! Andito kami ngayon sa Mangantila, Baras Rizal. Ayan guys, ang view dito oh. May lake siya oh. Pwede kang mangisda dito. May fish. Kikita ang aking white hair. May mga bulaklak. Ah, lake pala to. Ayan guys.
Ayun o, lumalangoy oh.
Anong halaman yan? Water lily? Ang ganda dun.
Kaya kami nagpipicture pa eh.
Dapat tignan mo to.
Ayan, may love. <laughs> May heart. Ang ganda dito guys. May heart to. Ayun, yung heart ko, nakita ko na.
Guys, hello.
<laughs> Relax, relax lang pag may time. Sugod na kayo dito guys. Dito lang ito sa Baras Rizal, sa Mangantila. Ayan, makikita nyo ang Laguna Bay. Ano pa ba yung tanaw dito? Marami siyang ano oh.
Mayroon siyang lake, mayroon siyang ano, dagat na yata yung kabila nito guys. Tapos yung natatanaw niyo yun, yung windmill. Ayun no, yung sa may bundok. Hindi lang namin napuntahan yun pero maganda rin daw doong lugar guys. Mahangin at saka maano siya, nakaka-relax din, maganda ang view. Ayan guys, so 'di ba ang ganda. So nakaka-enjoy. Ayan, may tao sa likod ko. <laughs> O, 'di ba? Ang ganda ng lugar. Ngayon ko lang nalaman na marami palang magandang lugar dito sa Baras, dito sa Rizal. Akala ko lang sa ano, sa Tanay. Kasi hindi ko pa naman narating yung Tanay. Kaya eto, dito lang muna kami nagpasyal-pasyal. Pag may time sa punta naman kami ng Tanay. Doon naman kami mamamasyal.
<laughs>
At kami ay mag-relax ulit. Hi kayo dyan!
Pakita si Alvin. Ayun yung mga isda. Parang fish. Ayan na siya, floating cottage na siya. Kaso yung pang malaki. Patak lang tayo dito.
Ayan ang Mangantila. So yan guys, ginabi na kami dito. <laughs> Ang ganda ng ilaw pala dito pag gabi guys. So, makikita nyo siya yung So ayun guys, hanggang dito na lang ang aking video. Sana nag-enjoy po kayo sa panonood sa aking mga pinakita sa inyo dito sa video ito. Maraming salamat. God bless. Bye-bye. See you on my next video guys.
Oh, mag-helmet.